Pero may source po kami na nagsabi na tatlong buwan na raw pong nagdadalang tao ngayon si Ria Atayde na talaga namang ikinatutuwa na magkabilang pamilya Marudo at Atayde.
Three months pregnant na raw ang aktres na si Ria Atayde na ikinasal kamakailan sa aktor na si Zanjoe Marudo. Ito ay ayon sa entertainment columnist at vlogger na si Cristy Fermin. Sa kanyang programang Cristy Ferminute, sinabi ni Cristy na ayon sa kanyang source, three months on the way si Ria. Tungkol po dun sa pagdadalang tao ni Ria Atayde, mas maganda po kung diretso nating maririnig ang pag-amin mula sa mag-asawa o kaya ay sa kani-kanilang pamilya, panimula ni Cristy. Pero may source po kami na nagsabi na tatlong buwan na raw pong nagdadalang tao ngayon si Ria Atayde na talaga namang ikinatutuwa ng magkabilang pamilya Marudo at Atayde. Dagdag pa ni Cristy, unang kumalat ang pregnancy rumor matapos i-announce ni Ria at Zanjoe ang kanilang engagement noong February. Matatandaang, pinabulaanan ng kapatid ni Ria Atayde na si Gela Atayde ang chismis sa pagbubuntis dahil sinabi nitong mahirap mabuntis ang aktres dahil sa kondisyong tinatawag nitong P C O S. Pahayag ni Gela, "For me I can't say much yet for now, no. They're trying, that's for sure," dagdag pa niya. "My sister has P C O S and it would be a miracle if she has a child." Gayunpaman, patuloy pa rin ang napapabalitang pagbubuntis ni Ria nang mamataan siya sa di umano'y kanyang baby bump. Muling umusbong ang chismis na buntis ang aktres matapos nilang ipahayag ni Zanjoe na kasal na sila. Ikinasal sina Ria at Zanjoe sa tanggapan ni Quezon City Mayor Joy Belmonte sa Quezon City Hall noong March twenty-three, twenty twenty-four kung saan saksi lamang ang ilang kamag-anak ng dalawa. Samantala, sa isang emosyonal na post sa Instagram ay pinasalamatan ng veteran actress na si Sylvia Sanchez ang Diyos sa pagpapakasal ng anak na si Ria Atayde sa aktor na si Zanjoe Marudo. Sa Instagram ni Sylvia nitong Easter Sunday, March thirty-one, twenty twenty-four, ipinagpasalamat niyang binigay ng Diyos ang anak na si Ria ng aniyay, napakabuting asawa, marespetong bata, mapagmahal na kapatid, anak at napakaresponsableng tao. Caption ng aktres sa post, "Walang hanggang pasasalamat Panginoong Hesus dahil binigyan mo ng napakagandang regalo ang aking si Potpot at Ria ng isang napakabuting asawa. Marespetong bata, mapagmahal na kapatid, anak at napakaresponsableng tao. Unang araw ko kayong nakitang magkasama, alam ko nang kayo ang magkakatuluyan. Naramdaman ko yan, mother instinct." Sinabi pa niya na, welcome na welcome sa kanilang pamilya si Zanjoe mula noong bago pa lamang sila ni Ria. Sinabi pa umano ng father ni Ria na si Art Atayde, na pangatlong anak na lalaki ang turing nila kay Zanjoe. Sina Arjo Atayde at Xavier Atayde ang dalawang anak na lalaki nina Sylvia at Art. Dagdag pa ni Sylvia, at only Zanjoe Marudo mula noon welcome ka na sa pamilya namin. Ginawa mo ng official noong three twenty-three twenty-four, sabi nga ng daddy at Xavier mo sa speech niya, ang aming pangatlong lalaking anak.
Kaya officially welcome to the family Z anak. Ayon pa kay Sylvia, sobrang masaya siya sa pagdating ni Zanjoe sa buhay nila. I love you both so much, Mister and Missus Zanjoe Marudo. This is truly a happy Easter Sunday to remember.